So, ayan guys, flex ko lang po ang pag-uwi namin. Ayan guys, ayan. Hinto pa muna kami guys kasi yung aming kasama ay na aberya yata. Ayan. Eh, medyo inaano lang po yung ano, yung preno. Ina-adjust lang guys. Ayan. So hantay-hantayin po natin, no? Ah, matapos po ang pag-adjust. Ayan po, tapos na po siya. Ay maglalak, mag-aalisan na po kami. Bibiyahe na, ayan po siya. Ayan. Kami pinakapa, pinakahuli-huli dyan na tumak tatakbo ang aming trade, ang aming motor. Ayan guys. So, welcome back to Pandi, Bulacan. Ayan. Ayan po mga kasama namin, ang yung mag-asawa si N F Ding, N F Ding at saka yung kanyang, ang kanyang may bahay, yung si Sis. Ayan. So, pagod na po kami. Gusto na po namin talaga umuwi, no, ng bahay para makapagpahinga. Ayan guys. So, antabayan, antabayan na yun na lang po ang aming next live doon sa highway. Ayan. So, ayan, dandaan na po kami. Nauna na po sila guys. So, hanggang dito na lang muna ang ating video guys. Maraming salamat po. Thank you for watching.
Ayan guys. Ayan guys, palabas na kami ng highway. Uwi na sa Pandi. Ito ang kasama namin. Ayan si Pare Tole. Oh. Ayan, highway na guys. Ayan. Dito na kami sa highway guys. Dito na ang aking, aking video guys. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Daddy guys. Dahil.